Kumusta sa'yo, kabayan? Alam namin, isa kang bayani. Nagsasakripisyo ka para sa pamilya mo. Pero habang inaalagaan mo ang kinabukasan nila, may isang tanong na laging bumabalik-balik sa isip mo, di ba? Ngayon, may sagot tayo dyan. Isang health plan na para mismo sa'yo. Yan ang katotohanan, malayo ka, libo-libong milya ang pagitan, at sa bawat araw na lumilipas, hindi mawala sa isip mo, sila. Kumusta na kaya sila? Ligtas ba sila? At higit sa lahat, malusog ba sila? Ang distansya, yan talaga ang pinakamabigat na kalaban. At ito na nga. Ito yung tanong na bumubulong sa'yo sa gitna ng gabi. Ito yung kaba na nararamdaman mo tuwing tumutunog ang telepono. Yung biglang pag-aalala na, na hindi ka makakauwi agad. Paano kung kailangan nila ng doktor? Paano kung kailangan nilang maospital? Anong gagawin mo mula dyan? Pero teka muna, paano kung may solusyon? Paano kung may isang tulay na kayang magdugtong sa pag-aaruga mo mula dyan hanggang dito sa Pilipinas? Ipinapakilala namin ang MediCard Kabayan. Ito yung plano na hindi lang nagbibigay ng healthcare. Ang binibigay nito ay kapanatagan ng loob. So, bakit nga ba ito ang perfect para sa'yo? Well, una sa lahat, sadyang ginawa ito para sa mga O F Ws na tulad mo. Pangalawa, napaka-flexible nito. Hindi lang asawa at anak ang pwede mong i-enroll, pwede rin ang mga magulang mo o mga kapatid. At ang pinaka-importante, kompleto na to. Mula ospital, check-up, hanggang sa pagpapangipin. At oo, may sagot din to para sa mga pre-existing conditions. Sige, buksan natin to. Ano ba talaga ang laman ng proteksyong ito? Ano yung mga benepisyong makukuha ng mga mahal mo sa buhay sa oras na kailangan nila? Okay, unahin natin to. Kasi para sa akin, ito ang isa sa pinakamahalaga. Walang deposit sa admission. Isipin mo na lang ha, sa oras ng emergency, hindi na kailangang magpanik ng pamilya mo sa paghanap ng pera. Dire-diretso sila sa alaga. Sagot na ang kwarto, ang mga serbisyo ng doktor, at lahat ng gamot habang nakakonfine. Malaking bagay yan. At hindi pa dyan nagtatapos, kasi paano kung mas seryoso na? Sakop din ito kahit ang I C U confinement, chemotherapy, at radiotherapy. Pati yung mga mamahaling tests tulad ng C T scan at M R I, kasama rin. Ito yung proteksyon na kailangan para sa mga sitwasyong pinakakritikal. Pero syempre, hindi naman lahat ng sakit ay pang-ospital, di ba? Para sa mga simpleng lagnat, ubo, sipon o regular na check-up, nandyan naman ang outpatient care. So mula sa konsultasyon hanggang sa mga lab test, tuloy-tuloy ang alaga sa kanila araw-araw. You know what? Ito talaga yung tunay na pag-aaruga. Hindi lang tayo naghihintay na magkasakit sila. Ang ginagawa natin, iniiwasan natin. Sa pamamagitan ng taunang physical exam o A P E, nababantayan ang kalusugan nila para maiwasan ang anumang malubhang karamdaman. Prevention is always better than cure, ika nga.
Ito, ito yung sagot sa isa sa mga pinakamalaking takot mo. Sa oras ng emergency, sagot sila. At heto pa ang maganda. Kahit sa sitwasyon na nadala sila sa ospital na hindi accredited, may reimbursement na aabot hanggang eighty percent. Ibig sabihin, kahit saan man sila abutin ng emergency, may karamay sila. May karamay ka. At para makumpleto talaga ang pang-aaruga, syempre kasama na rin ang pangangalaga sa kanilang mga ngiti. Mula sa taunang paglilinis ng ngipin hanggang sa simpleng pagbunot, kasama yan sa plano. Okay, ang ganda ng mga benepisyo, no? Ngayon, pag-usapan naman natin yung mga importanteng detalye. Sino ba ang pwedeng kumuha at sino ang pwedeng makinabang dito? Linawin natin yan. Napakasimple lang nito. Ikaw na nasa abroad at nanonood ngayon, ikaw yung client. Ikaw yung kukuha ng plano. Ang pamilya mo naman dito sa Pilipinas na gagamit ng mga benepisyo, sila ang member. Ganun lang kadali. At tingnan nyo kung gaano ito ka-flexible. Kung kasal ka, syempre pwedeng isama ang asawa mo at mga anak. Kung single ka naman, pwedeng-pwede ang mga magulang o kapatid mo. Kahit nga mga sanggol na thirty days old pa lang hanggang sa mga seniors na seventy years old, pwedeng maging miyembro. Talagang para sa pamilyang Pilipino. Ito yung isang malaking tanong palagi. Paano kung may dati ng sakit o pre-existing condition? Huwag mag-alala. Dito sa MediCard Kabayan, may coverage para dyan. Sa unang taon, may nakalaang limit depende sa plano. Pero pagdating ng ikalawang taon at sa mga susunod pa, tataas yan hanggang kalahati o fifty percent ng inyong annual limit. Transparent at malinaw para alam mo kung anong aasahan. So, magkano naman ang investment para sa ganitong kapanatagan? Nandito sa screen ang mga presyo para sa iba't ibang plano, white, blue at purple, na may iba't ibang laki ng coverage. Kung para sa isang tao lang o para sa buong pamilya, may pagpipilian na siguradong babagay sa budget mo. Tandaan mo to, hindi ito gastos. Ito ay investment sa kalusugan nila at sa kapayapaan ng isip mo. Alam mo, sa huli, hindi lang to tungkol sa listahan ng mga benepisyo o sa presyo. Ito ay tungkol sa isang bagay na, na hindi kayang tumbasan ng kahit anong pera. Dahil ang pagmamahal mo, ang pag-aaruga mo, walang pinipiling lugar, walang hangganan. Yan ang pinapatunayan ng bawat padala mo, bawat video call, bawat kumusta na kayo. Ang MediCard Kabayan ay isa pang paraan para iparamdam sa kanila na kahit gaano ka man kalayo, lagi kang nandyan para alagaan sila.
Ang kalusugan nila, kapanatagan mo. Ulitin natin, ang kalusugan nila, kapanatagan mo. Isipin mo na lang yung pakiramdam. Yung pakiramdam na makakatulog ka ng mahimbing sa gabi dahil alam mong ano man ang mangyari, protektado sila. Yan, yan ang tunay na halaga ng MediCard Kabayan. At hindi ba't yan ang pinakamagandang regalong maibibigay mo sa kanila at sa sarili mo?